Chang, ito na po yung resulta ng mammogram at saka ng breast ultrasound niyo po. Chang, kailangan niyo pa rin po magpa-biopsy, ha?
Ano yun?
Ang ibig sabihin po nun, Chang, meron po tayong kukunin na sample tissue po sa bukol po ninyo para malaman po natin kung cancerous or non-cancerous. Pwede po kasing malignant, pwede rin naman pong benign. Chang Susan, ang ibig sabihin po ng malignant, cancerous po siya. At ang benign naman po, non-cancerous.
Paano kukuha ng tissue? Sa breast ko?
Yes po. Kailangan po kayong operahan.
Doc, pwede bang makiusap? Sana huwag lumabas ito. Kahit kanino. Ayoko talagang malaman ni Annalyn eh. Lalo na kung may breast cancer ako.
Makakaasa po kayo, Chang. Pero kailangan po natin gawin kagad yung procedure. Kailangan natin magpa-schedule ng biopsy. Agad-agad.
Salamat, Doc.
So, ang susunod naman na question ni Doc RJ ay medyo may pagka-romantic.
Oh, gusto ko malaman yan. Sige, Doc.
Okay. Kung ako ay matagal nang nawala at hindi tayo nagkikita at nagkasama, ano ang unang gagawin mo kapag magkita tayo? Searchee number 1.
Pakakainin kita ng paborito mong ulam. Pakakainin kita ng pechay. Kayo naman. Magaling kasi ako magluto, ginisang pechay. Sigurado ako, kapag natikman mo yon, masasarapan ka talaga.
Ang galing-galing talaga, madam.
Nagtataka ka pa? Kanino pa ba magmana yan kung hindi sa akin?
Ano kaya ang sagot ni Searchee number 2?
Ako naman, siguro ang ibibigay ko sa'yo, masahe. Kasi alam ko na pagod ka, kaya mamasahihin kita.
Ano yan? Imamassage mo siya?
Eh bakit? Anong masama doon?
Wala, sinabi ko bang may masama?
Eh, masarap nga yung masahe, hindi ba? Siyempre, papagod yung isang tao, mamasahihin mo at saka therapeutic ang massage.
Eh, lalo naman yung sagot ko kasi gulay yun, healthy yun, di ba gulay?
Op, op, op.
Ano, bakit ka...
Sir Cheese, huwag po tayo mag-aaway.
Oo, totoo po yung masahe.
Wala po tayo sa Senate hearing or sa debate.
Tama, tama. Kalma lang po, Miss Masahe, Miss Pechay. At okay lang yan.
Yes, enjoy lang po tayo. And for our final question, Doc RJ.
For my final question, ano ang masasabi mo sa isang taong may malaking problema na kailangan niyang pagdaanan? Pakisagot, Searchee number 2.
Simple lang ang sasabihin ko. Ang sasabihin ko lang dun sa taong yon na huwag siyang mawawalan ng pag-asa at huwag siyang mag-give up. Palagi lang siyang magdadasal at palagi niyang tatandaan na maraming nagmamahal sa kanya at maraming tao ang sumusuporta sa kanya.
Thank you for that answer, Searchee number 2. Ikaw naman, Searchee number 1.
Ang sasabihin ko sa'yo, kung may malaki kang problema, isipin mo na isa itong malaking bundok na nasa harap mo. Huwag kang matakot. Dahil darating din ang panahon na maiiwan mo rin at lalayo rin yung bundok sa'yo. Pero maiiwan sa'yo ang lahat ng aral na natutunan mo sa pagdaan sa bundok na ito. Nariyan ang mga bundok sa harap natin para hasain tayo and to make us a better version of ourselves.
Very well said, Searchee number 1.
Very well said daw.
Napaka-profound.
At ngayon, kailangan ng pumili ni Mr. Searcher kung sino ang napupusuan niya sa ating mga searchies.
Tama.
Palagay niyo, sino ang dapat piliin ni Doc RJ? Searchee number 1 o searchee number 2?
Mukhang may uuwing luhaan mamaya.